Gumawa ako ng Patola Face Extra Conditioner, isang niluluto at isang sariwa. Kailangan lang ng purified water at ang uh, glycerin. So dito muna tayo sa pure, sa sariwang patola. So ito ay gagadgarin at ito ay ating sasalain lang. Ito ay hahaluan lang natin ng dalawang kutsarang purified water at uh, lalagyan natin ng ilang patak na vegetable glycerin. So ito ay paghahalo-haluin lang natin at, at ito ay ilalagay natin sa spray bottle. Ito ay uh, bago gamitin ay ating aalugin. Ito ay naaayon lang sa sarili kong version. Dahil sa iba-iba tayo ng kutis, iba-iba tayo ng bakterya sa ating skin, kung kaya kayo ay pwede rin kayong gumawa nito at pwede nyong uh, timpla-timplahin ng pakonti-konti yung naaayon sa texture ng inyong kutis. At ito yung pangalawa, yung niluluto. So, yung balat ay sasama natin at uh, ito ay ating papakuluan hanggang sa ito ay makikita nyo talagang lumalapot. Makikita nyo talaga ibang-iba yung texture ng tubig lang sa lumalapot na tubig. So ito ay palamigin lang at uh, pagkatapos ng lumamig ito ay salain natin at lagyan ng ilang patak na vegetable glycerin. Ayan, tsaka natin ngayon ilagay sa spray bottle. Ang paggamit nito ay pwedeng sa umaga at saka sa gabi. So wag na wag lang ninyong kakalimutan ang maglagay lagi ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus. At ang sabi ng mga dermatologist, mas maganda rin kung kayo ay maglalagay ng mga sunblock sa loob at labas ng bahay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!